Yun, mega mega love shout out mga kabisay. Magandang araw dyan sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Mega mega love shout out sa inyo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Anong oras nyo man itong napapanood, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan mga kabisay. At siyempre, unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo sa Panginoon na binibigyan niya tayo palagi ng kalakasan para magampanan ang bawat mga gaganapan sa ating buhay. So, ayun mga kabisay, sa ngayon ay panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento dito sa aking mga tanim mga kabisay ang ipapakita ko sa inyo dahil medyo malungkot tayo mga kabisay dito sa ating mga pananim na sili dahil yun nga, di ko alam kung makaka-recover pa ba to, pero siyempre walang imposible kung talagang tiyatiyagain natin, di ba? So medyo hindi maganda yung sinapit ng aming mga sili mga kabisay, kaya ipapakita ko sa inyo at sana naman ay samahan nyo ako sa bidyong ito mga kabisay. Sa ipapakita kong mga kaganapan dito sa aming paligid, sa aming mga halaman at sa aming mga uh, pananim na medyo may gumanda at medyo mayroon namang <laughs> hindi gumanda. So let's go mga kabisay, papakita ko sa inyo kung ano ang mga nagkaroon ng konting kalungkutan. <laughs> Kalungkutan talaga mga kabisay. So let's go! Nga mga kabisay, kung mapapagmasdan nyo yung ating mga tanim na sili dati na noon ay medyo magaganda na. Eh ngayon mga kabisay ay medyo parang napuril sila dahil nga doon sa ilang araw na sobrang init mga kabisay. Grabe talaga yung init. And then uh, biglang umulan na naman ng napakalakas at yun nga, parang nasubhan yung ating mga uh, sili. Sa ngayon mga kabisay ay mayroong mga dahon na nanilaw. At ayan, katulad nitong isang ito mga kabisay, ayan oh. Kung makikita nyo, madilaw na ang dahon niya. At yung naandito ay natunaw. Ayan, yung isa dito natunaw. Ngayon mayroon namang isa dito mga kabisay na kung makikita nyo, ayan, uh, may sanga na siya. So mabubuhay siya. Ang problema nga lang ay siguro kailangan nating alagaan ito ng uh, abono dahil medyo marami na ang na Nagka-problema mga kabisay. Yung iba naman ay tumuloy-tuloy. Tulad niyang isang yan, ayan, tuloy-tuloy siya. At yung papunta roon ay medyo naman napasama. Meron doon sa dulo, meron din naman doon sa dulong uh, gumanda na. Pero kailangan linisan din para lumitaw ang kanyang kuan. Ayan, meron na rin dyan isa. At ayun pa, meron pa doon. Pero meron yan lahat mga kabisay. Kaya lang ay kailangan gamasan. Dahil nga sa sobrang ulan, eh biglang bumulas naman yung damo at sila ay tinalo. At yung abono ay sila ang nakakuha. Yung inilagay nating abono. Kaya yung mga sili natin ay medyo umano yung kanilang katawan. At ito dito, inumpisahan ko ng linisin. So siguro mamaya makikita nyo na lang ay linis na itong lahat. Itong hanggang dito sa may kinatatayuan ko na medyo kumapal ng gusto ang damo doon mga kabisay sa porsyon na yon. Tulad noon, medyo kumapal ang damo doon dahil naistakan nyo ng tubig mga kabisay. Eh yung pagkakaulan na yun ay galing yun sa sobrang init na talaga namang pag naandito ka sa labas ay mararamdaman mo yung init niya ay sobra, mahapdi sa katawan. And then biglang umulan naman ng malakas, maghapon, magdamag, at sila ay naistakan ng tubig. Kaya ayan ang nangyari, parang nasubhan sila. So siguro kailangan nating gahukan lahat para masaulian. So siguro yung mga ampalaya namin ay okay naman, wala namang problema sa aming ibang mga tanim. Pero sa susunod ko na lang yan siguro ipapakita sa inyo mga kabisay at lilinisan ko rin yan. So ito muna, dito muna tayo magpo-focus. Ito muna ang aking pagsisikapan ngayong maghapon na makumpleto ito. At ito naman ay kahapon ko pa pinag-anuhan na linisin. Hindi ko nga lang madali-dali dahil kahapon sobrang putik. So sa ngayon ay medyo maganda na ang uh, ano ng lupa dahil medyo natutuyo na siya. At sana naman ay tumuloy-tuloy na. Alright, abang-abangan nyo na lang mamaya mga kabisay at tayo naman ay magpapahinga dahil tanghali na ngayon ay mag-aalas dose na. Kanina ay hindi ko na i-vlog mga kabisay dahil nga yun nga, siyempre dito marami tayong kapitbahay, may mga nagpapatugtog, so hindi tayo makakapag video dahil sayang din lang yung effort natin kay Y T na i-copyright din lang. So ayan, abang-abang muna mga kabisay, balik na lang tayo mamaya, kita-kita ulit at sana ay samahan nyo ako hanggang matapos ang videong ito. Alright.
Yun nga mga kabisay, medyo
Masama yung pakiramdam ng ating panahon ngayon. Malapit na sana akong matapos mga kabisay, kaya lang eh, biglang umulan. Kaya ayan, dumikit na naman ulit yung mga <laughs> damong binunot natin. So uulitin ko na lang yan siguro mamaya pag hindi na tuloy ang malakas na ulan. Kanina kasi mga kabisay, eh, malakas yung ulan, bigla kaming inulan. Kaya tumigil muna kami. At ayan, sa awa ng Diyos ko, kunti na lang. Bali, dalawang linya na lang yung natitira din ni banda sa may porsyon na to. At doon naman ay halos isang linya na lang kasi nakuha ko na yung last na linya. At dito, ayan, medyo gumaganda na ang ano, gumaganda na ang silin tingnan dahil lumitaw sila. Pero mayroong iba na nawalan nga ng talbos tulad ng sinabi ko. Sa lakas ng ulan ay, ay sa lakas ng init pala. Tapos biglang inulan. Kaya ang nangyari, yung mga dahon ay natuyo yung iba. At yung iba naman ay nanilaw lang pero may talbos na sila. At mayroon na rin dito na medyo nakaka-recover katulad nitong isang ito. Nakaka-recover na siya kaya ayan, may sanga na. At siguro matutuloy na yan. Katulad noon, nung ilang puno na yon na medyo hindi sila masyadong naapektuhan. Pero ang karamihan ay naapektuhan katulad nito dito. Dumilaw ang mga dahon dahil nga sa sobrang init. Tapos biglang inulan, parang nasubuhan dahil ilang araw na ininit ng malakas. Ayan, kung makikita nyo, parang nawala yung sili. Pero lilitaw din yan kung sakaling masurvive sila sa ginagawa ko ngayon. Dito nga pala may isang puno na malaki na to. Kaya lang eh, biglang naubos yung mga dahon. Yang isang yan. Ang natitirang dahon ay tatlo na lang. Dati mga kabisay, iyan ay mala, ma, malago. Tulad nung isang yon. Ganito yan dati. Karamihan ay ganito na yan mga kabisay. Kaya lang eh, biglang biglang inulan ng malakas tapos galing sa init. Buti itong isang ito matatag dahil ayan oh, kahit papaano eh, hindi siya naapektuhan. At dito naman sa ating mga uh, tanim na ampalaya, ayan, inuumpisahan na ng kasama ko na tanggalin yung mga damo para lumitaw na rin. Ayan, kitang-kita na yung ampalaya. At siguro mga ilang araw na lang ay Ah, ano na yan, aakyat na na yan ang lahat. Meron pang hindi nakakaakyat kasi mga kabisay, katulad nung naando sa may gitnang iyon, hindi pa sila nakakaakyat masyado. Gawa nga ng, pero okay naman. Gawa ng ano, gawa nung araw na ilang sunod-sunod na napakalakas ang init, or ilang araw na ang init ay talagang tagiktik tapos biglang inulan ng malakas. Yung ampalaya natin ay naapektuhan. Pero sa lakas ng ulan naman, yung damo ay biglang sumibol ng napakarami, kaya kailangan ay tanggalin namin yan para hindi matalo yung tanim nating ampalaya. At tulad din doon, ganun din ang nangyari, kaya siguro mga ilang araw namin yung uh, bubunuin. Dalawa kami diyang maglilinis mga kabisay, pero siguro mga ilang araw lang ay lilinis na ulit yan. Bigla kasing ulan ng malakas, kaya ayan, biglang sumibol yung mga damo dahil nakapaglagay ng abono ng alanganin. Di naman namin akalain na biglang uulan ng ganong kalakas. Kaya yung abono ay inanod, kalalagay laang, nilagay ng umaga, pagkahapon ay inulan hanggang magdamag. Kaya ang nangyari, yung mga abonong inilagay ay nakalat at ayan, ang nangyari, yung ampalaya natin ay na habol ng ano, nahabol sa pagtubo ng damo. Alam naman natin na ang damo ay basta ulanin yan, ang bilis tumubo. Alright. Hanggang dito na lang siguro mga kabisay at kita-kita na lang tayo sa susunod na video ko. Siguro sa paglilinis namin yan, ipapakita ko rin sa inyo ang mga malilinis namin, yung lahat na yan. At abang-abangan nyo na lang mga kabisay para makita nyo naman kung ano nang itsura ng mga ampalaya namin pag nalinis namin yung mga damong yan. Alright, siguro sa susunod na vlog natin, doon naman tayo sa ating mga tanim na ampalaya para makita naman ninyo kung ano na yung kalagayan ng ating ampalaya, at sana ay naandyan kayo at nakaabang sa mga gagawin kong paglilinis dito sa aking mga tanim or sa aming mga tanim. Dalawa kami dito mga kabisay, kami dalawa ni Paulo ang magkatulong dito, at yung sitaw natin ayun, litaw na litaw na yung sitaw. Ang problema nga lang ay kumapal din yung damo dahil nga sa biglang tubo ng mga uh, damo, eh, medyo hindi masyadong mahalata pa yung sitaw. Okay, hanggang sa susunod ulit mga kabisay, saan man kayo naroon sa sulok ng mundo, walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay. Palaging mag-iingat, palaging magdarasal ng patuloy tayong patnubayan ng Poong Maykapal at ilayo sa anumang mga kapahamakan. At sana patuloy kayong nasa magandang kalagayan at masiglang pangangatawan. Alright, God bless us all. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye-bye.